Okay, magandang araw sa atin lahat, mga kaibigan. Ngayong gabi, ngayong video natin, ang isi-share ko sa inyo ay mga payo ng isang propeta sa mga taga-pamahalaan o mga namumuno. Okay? So ito ay hango sa Lucas chapter 3 verse 8 o 7. Ito yung si John the Baptist na isang propeta eh nagbabautismo sa ilog ng Jordan. So ang bautismo ay isang spiritual na activities. Ito ay isang activities na makadiyos at mga anak ng Diyos lamang ang re-required na magbautismo, no, sa tubig o lubog. Pero hindi ko habaan yan, no. So nung siya ay nagpe-perform ng spiritual, no, alam nyo ngayon, kahit saang simbahan o magyaya, mapakatoliko, iglesia, kay Quiboloy, Baptist, kay Villanueva, lahat ng simbahan ngayon na magyayaya o kahit hindi magyaya may simba, eh di ba pupuntahan? Okay? Alam nyo na kung sino pupunta. Mga politiko. <laughs> Okay? Sa ganyan niya, kahit Katoliko siya, pwede siya sa iglesia, pwede siya sa Baptist, yung iba pupunta ng Muslim. So nakita niya, sa after election, wala na. So they will see their colors. Okay? So, ito po ang ginagawa ko ng mga content, no? Sa ngayon, dahil malapit ng election, kaya naalala ko tong noong time ni John the Baptist, nagbabaptize siya. Ang daming lumalapit sa kanya, no, upang magpabautismo rin. Pero sabi ni John the Baptist, tingnan niya, si John the Baptist masakit magsalita. Okay? Sabi niya, kayong lahi ng mga ulupong, sino ang sa inyo'y nag-udyok upang tumakas sa galit na darating? So, mabigat. Na? Mabigat yung salita ni John the Baptist. Akalain nyo. So, kaya dapat ito yung nakita nung mga pastor, nung isang pastor nagpunta na Malacanang na prayer day. So, ang topic ay prayer din. Okay? So, may nag-comment doon na hindi ibig sabihin ay prayer day, ang topic ay prayer. Di ba? So, Di ba? Totoo yun, no? Dapat ang topic dun, repentance. Si John the Baptist, nung pumunta yung mga tao, di ba? So, karamihan ngayon, pag may nagsimbang politiko, di ba? Di ko alam kung bobolahin, di ba? Para mag-offering. Ha? Totoo lang po, ano, magising tayo, mga ministro, para tumulong, humingi ng tulong. Okay? Hindi mo sisermonan na gumawa ng tama, na huwag gawin ito. Di ba si John the Baptist, si King Herod, sinermonan niya. Sabi niya, "It is not lawful na mapangasawa mo yung kapatid mo, yung asawa ng kapatid mo." Okay? Kakayanin kaya ito ngayon ng mga ministro? Kung may magsisimba sa inyo na alam nyo na may korupsyon, magpipreach kaya kayo ng korupsyon, patungkol sa korupsyon? What do you think? Di ba? So, ito si John the Baptist, ito yung lingkod ng Diyos. Na, kasi di ba, wala siyang kinakatakutan ngayon, matatakot. Kasi ngayon, konting kibot, kakasuhan ka. Di ba? So, nakakatakot na rin mag-vlog kapag may nakalaban ka. No? So, pumunta rin itong mga tao na to. Sabi ng Panginoon, "O you generation of vipers, mga lahi kayo ng ulupong o ng ahas, who hath warned you to flee from the wrath to come?" No, sino ang nag-warning sa inyo para makatakas kayo sa galit na darating? Sabi ni John the Baptist, magbunga muna kayo sa pagsisisi, no? At huwag niyong isipin sa sarili niyo na kayo lahi din ni Abraham o ang tatay niyo si Abraham. Maraming ganon. They are claiming that they are children of God, that they are good one. Di ba? Daming ganyan ngayon, no? Maka-Diyos, makatao, no? Pero mga trapo, no? Sabi ng online. So, magsisi muna kayo, magpakita muna kayo ng pagsisisi. Di ba? Dahil sabi ni, sasabihin ko sa inyo na ang Diyos ay able na magpalabas, mag-raise ng kanyang anak dito sa batong ito. No?
Kaya, sabi ni John the Baptist, "And now also the axe is laid unto the root of the trees." Yung palakol ay ready na sa puno. No, ready nang putulin, sabi niya. Every tree therefore which bringeth not forth good fruit is hewn down. Ang mga puno na hindi namumunga ng mabuti, ito'y puputulin at itatapon sa apoy. So, antayin natin, no, may judgment day. At always the truth will prevail. Yan ang aking nakita. So, kailangan talaga maging kind. Paano yun, no? Yung payo kasi maging kind. Eh, si John the Baptist hindi kind eh. Harsh. Okay, magsalita. Matapang magsalita. Okay, paano yung mga pastor? No? Hindi na tayo magsasalita ng may katapangan, mag-rebuke sa mga korupsyon. Okay? So, hindi ko alam, no? Kaya ngayon yung mga pastor tahimik, no? Hindi ko alam kung bagay, eh, sabi nila, bahala sila dyan, no? Well, so, kahit may umattend ng ano, so iba na ngayon, no? Pakinabang talaga. So, sabi ng mga tao, "Anong gagawin namin? What shall we do then?" Dapat ganito. Sabi ni John the Baptist, siya sumagot at sinabi, "Ang sino mang may dalawang damit ay ibahagi niya yung isa. No? At kung sino mang may pagkain, ganun din ang gawin niya. Ibahagi niya." So ngayon, mayroon akong nabasa na sa group ng mga pastor, eh, marami talaga ngayon na nakapokus sa material things, pagpapayaman. No? Yun ang problema. Nakakalungkot. Verse 12, yung publika naman, yung mga nagtatrabaho sa BIR, eh, sa mga ahensya ng gobyerno na gusto ring magpabaptize. Sabi ni John the Baptist. No, sabi niya, "Ano rin gagawin namin?" Sabi niya, "Exact no more than that which is appointed unto you." No? Ano ibig sabihin nun? Kung ano lang yung singil, yun lang ang singilin nyo. No? Kung ano lang yung nakalaan sa inyo, huwag kayong sumingil ng sobra o ng higit sa utos sa inyo. Diba? Pero ngayon, hindi na eh. All agencies of the government. Diba? Kita nyo? Lagay, lagay dito. Then, sunod, mga sundalo. Kaya mga sundalo ngayon, mga general, mayayaman din, di ba? Sobra. At tinanong naman siya ng mga kawal na nagsasabi, "Kami, anong dapat namin gawin?" At sa kanya sinabi, "Huwag kayong kumuhang may karahasan sa kanino man, ni magparatang, at magkasya kayo sa bayad sa inyo, sa sahod ninyo." Di ba, ang dami nagkakandarapa sa presidente, congressman, senador. Liliit lang ng sahod, pero sobrang yayaman. Di ba? Matagal na po yung aking video. Kung may gusto po ng ganitong topic, paki-subscribe po at paki-share na lang. God bless.